Sa tingin nyo, sino kamukha ni Zeta? Ako ba o ang kanyang dada? Please comment down below. Na may mga iba na nag-aasawa ng AFAM <laughs> para daw sa genes, sa magandang genes, para magkaroon ng magandang baby. Hi everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the twenty-fourth of July. So sa Pilipinas, birthday ng aking nanay. Happy birthday, Mama! <laughs> More birthdays to come to you. And we miss you and we love you so much. <laughs> Tapos, um, ano ngayon? Maulan. And, hindi ko alam kung anong ano, kung ano bang mangyayari, kung titigil ba siya or hindi. Pero ngayon sa Pilipinas daw, ano, sobrang lakas ng ulan. Hindi ko alam kung bagyo ba yun or what. Binabaha nga daw doon. Kahit sa Antipolo, parang ang dami ng mga lugar na, ano, binabaha. So, ingat po kayong lahat dyan sa Pilipinas. Although, ma-publish ko pa tong video na to the following week. Kasi laging <laughs> naiipon yung video ko. So, yung for today's video, laging the following week ko pa siya na-upload. So, galing kami kayo sa Dollar General. I-haul ko sa inyo yung pinamili namin. So, samahan nyo kami today. So, ito yung mga pinali-, pinamili namin kanina sa Dollar General. Ito, aluminum foil, forks, plastic forks, para to sa work ni Love. Tapos, ano, dishwashing liquid soap, wontons, tapos itong hand soap. Ito, one dollar lang to sa, ano, Dollar General. Tapos itong kitchen towel, melatonin. Melatonin to ni Mister para sa kanyang trabaho. Dahil nga sa umaga siya natutulog. Ah. Tapos, ano to? Paper plate, <laughs> styrofoam plate, <laughs> plates. What did you get?
The receipt.
Ha?
The receipt.
Give me the receipt. I need that.
I'm gonna deduct your.
<laughs> Tapos, ibabawas daw niya sa allowance ko yung ano, itong mga pinamili ko. <laughs> Tapos, a lotion. Nagkamali pa ako. Dapat conditioner ang kukunin ko. Ano pala to? Shampoo. I made a mistake, love. It's supposed to be conditioner, not shampoo.
Really?
Tapos itong ano, body poof, puff. <laughs> At saka retinol, syempre para sa ating ano, skin. <laughs> Ayan. So, ang total ng pinamili namin sa Dollar General ay forty dollars and seventeen cents. Ayun. Medyo mura dun sa Dollar General, General kasi meron silang mga one dollar deal. <laughs> Yan si Zeta, oh. Tuwang-tuwa na naman kay Miss Rachel habang umiinom ng kanyang milk. Sa tingin nyo, sino kamukha ni Zeta? Ako ba o ang kanyang dada? Please comment down below. Love, I'm asking them, who do you think Zeta looks like? Is it me or you? <laughs> I love it. Who do you think?
She looks like your mother and my mother.
My mother?
She looks like our mothers combined.
<laughs> Sabi ni Love, ang kamukha daw ni Zeta, yung nanay ko at nanay niya. So, ayan. Comment po kayo kung sino ang kamukha ng aming baby. Ako ba o siya? <laughs> Love, what are you cooking?
Adobo.
Ayan, nagluluto siya ng adobo. Why are you cooking adobo?
What else am I gonna cook? I don't know what else to do, so I'll do this.
Ayan. Ano na siya, expert na siya magluto ng adobo. Wait, who are you cooking for? Is that for me?
It's for you while I'm away.
Why?
Because you are helpless, cannot fend for yourself,
<laughs> I can cook that on my own. You just don't want me to cook it because you don't trust my cooking skills.
I guess.
Whatever. So, it's your fault.
I'll believe it when I see it.
<laughs> Whatever. So, yun, ipuput away ko itong mga aking paraphernalia <laughs> na pinamili. Itong aking lotion. Ito siya nakalagay. Medyo magulo to. Kaya, yun ang tingnan. So, meron akong mga ibang nakikita na ano, parang post na yung, ewan ko kung totoo yun ha, or ano lang, or social media lang siya, na may mga iba na nag-aasawa ng AFAM <laughs> para daw sa genes, sa magandang genes, para magkaroon ng magandang baby. So, sa tingin nyo ba, ang combination ng Filipina at AFAM or foreigner is maganda ba talaga? Magkakaroon ka ba talaga ng um, magandang baby pagka ang napangasawa mo or yeah, ang napangasawa mo or yung tatay ng baby mo is AFAM?
Hindi ko masasagot <laughs> yan kasi iba-iba naman tayo ng ano, di ba? Iba-iba, iba-iba tayo ng taste. Pero generally kasi sa Pilipinas, di ba, pag nakikita natin, pag nilala, may, may nakikita tayo na mixed baby, sasabihin mo talaga na, ay, ang cute naman yan, ang ganda naman yan. Tapos sasabihin na, ay, kamukha siya ng ano, kamukha siya ng tatay. Iba rin kasi yung nagiging combination pagka, ano, di ba, pagka yung foreigner yung nanay, tapos Filipino yung tatay. So, nagiging kamukha ba talaga, o mas malakas ba talaga yung genes or dugo ng mga, ano, afam? <laughs> Sa case namin, kayo na ang humusga. Pag kasi nung nasa Pilipinas ako, pag dinadala ko yan sa mall si Zira, ang ano, ang laging sinasabi sa akin, uy ma'am, foreigner yung tatay niya, no? <laughs> Tapos sasabihin, ano, uy, isali mo yan sa ano, sa Miss Universe paglaki, ang cute-cute daw. So, parang ano talaga, um, sa features niya, mas nakuha niya yung features ng American side. Parang wala nga siyang nakuha sa akin. Yung tenga ko ang nakuha niya. <laughs> Na malaki. Tapos, yung si, yan si Zeta, nung pinanganak yan, so i-insert ko yung mga photos dito. Maski nung sa ultrasound ko, yung three D ultrasound ko, tangos talaga ng ilong niya. Kaya lang ngayon, napapansin ko na habang lumalaki siya, parang ano, <laughs> nakukuha na niya yung, nako, ano ba yan? <laughs> Nakukuha niya yung ilong ko, parang nagpa-flat siya. Pero meron pa rin namang bridge. Ano, sana makuha sa hilot, di ba? <laughs> Sa lahat naman na makukuha niya yung ilong ko pa. <laughs> Yan pa naman, di ba? Yan pa naman yung mga gustong-gusto natin na sana tumangos yung ilong, di ba? Pero meron namang mga iba nagsasabi din na ang ano daw, mas malakas daw ang dugo ng Filipina. Pag combination ng AFAM at ano, ang Filipina. So, hindi ko alam. Pero sa case namin, ano siya, mas nakuha niya yung dugong Amerikano. Yung sa ano niya, sa features niya. Hindi ko alam sa ugali. Parang feeling ko magkaugali kami. <laughs> Ayan. So, kayo ba? Yung may mga ano dyan, may mga asawang foreigner, sino ang kamukha ng baby nyo? Nakuha ba yung pagka-Filipino side? Mas, ma- mas ano ba yung features niya? Mas malakas ba yung Filipino side? O mas malakas yung ano, American or foreigner side nila? Comment down nga kayo dyan sa ating ano, comment section para malaman natin kasi iba-iba talaga eh. Ang kasi ang mga nakikita natin, 'di ba, normal is yung mga sumasali sa Miss Universe, kagaya nila Pia Wurtzbach, nila, sino pa ba? Catriona Gray, sino pa ba? Yung mga ano, artista, yan sila Bea Alonzo, 'di ba? Kaya syempre, ang nagiging parang expectation na pagka foreigner ang asawa ng Filipina is artistahin ang magiging baby. Pero meron mga na, kasi hindi naman natin nakikita lahat. Ang nakikita lang natin is yung nasa social media or nasa mga celebrities. Pero may mga iba nga talaga na nagsasabi na mas marami daw talaga na um, mga babies ng foreigner at Filipina na mas nakukuha yung Filipino side. So, hindi natin alam. Depende talaga yan sa combination ng genes eh. So, ayun. Baby, say hi to the video. Sino kamukha mo, baby? Si Mama or si Dada? Mama. Kayo na po ang mag-judge. Sino po ang kamukha niya? <laughs> Feeling ko ako talaga ang kamukha niya. Maraming ano, maraming magre-react pagka <laughs> sinabi ko na ako ang kamukha niya. Tingnan yung ilong niya, oh. Parang talagang ano, nagiging <laughs> kagaya ng ilong ko. Hilutin natin yung baby para bumalik sa dati.
What bay leaves cost.
Love, how's your adobo?
It's in progress.
Yeah, you were sa- saying something about the bay leaves.
Should tell them how much bay leaves cost here, because it'd probably be funny to Filipinos.
Yeah. Di ba yung bay leaves sa atin, yung laurel leaf, ano? Mura lang yan sa, ano, di ba? Sa tindahan, parang one peso. How about here, love? How much did it cost?
This is four four dollars.
Does it cost? Four dollars. <laughs> So, magkano yun sa atin? Magkano na ba ang palitan ngayon ng dolyares? Yan yung adobo niya. So, going back doon sa ating pinag-uusapan, ano naman, di ba? Regardless, kahit ano pang lahi niyan, pure Filipino or mixed baby, pag baby mo, yan talaga ang para sa'yo pag ikaw na yung parent or ikaw na yung nanay, yan talaga yung magiging pinakagwapo at pinakamagandang nilalang para sa inyo. So, it doesn't really matter <laughs> kung, kung ano bang lahi niya. Sa atin kasi sa Pilipinas, pagka nakita na maputi, matangos ilong, di ba yung mukhang American, iba sa ano natin, sa features natin. Ano, ang tingin talaga is maganda. Parang ganun din naman dito eh, basta kakaiba sa itsura nila, ang tingin nila is mas maganda. Pero yun nga, kagaya ng sinasabi ko, kahit ano pa yung itsura ng baby nyo, kahit ano pang lahi niyan pag anak nyo, yan talaga ang magiging um, pinakamaganda at pinakagwapo para sa inyo. Katulad ko, <laughs> para sa akin, yung baby ko ang pinakamagandang baby sa buong mundo. And syempre kayo, di ba, pag nanay na kayo, yung baby ninyo ang pinakagwapo or pinaka magandang baby sa buong mundo. Kahit pa tumanda na yan, kahit pa, kahit pa ano na sila, kahit lola ka na, <laughs> ang tingin nyo pa rin sa kanila baby, ang tingin nyo pa rin sa kanya is napaka-cute and maganda or gwapo kahit nasa paningin ng iba <laughs> ay hindi, di ba? So, ayun. And syempre, pinakamalaking blessing yan ang magkaroon ka ng uh, baby. Although, syempre, malaki siyang responsibility. Um, pag nagkaroon ka kasi ng anak, nun ko lang na-realize yung pagkaka, yung, anong tawag dyan, yung pagkakaroon ng unconditional love. Dun mo talaga siya matututunan once na nagkaroon ka na ng baby or once na nagkaroon ka na ng anak. And di ba dapat maging thankful tayo kasi hindi lahat binibi, binibiyayaan ng baby. So regardless kahit ano pang itsura niyan, dapat mahalin natin at pahalagahan ang ating mga anak. Kaya nga 'di ba, yung iba ang dami talaga mga sacrifices na kailangan gawin para para sa ano, para sa anak nila. Kagaya ko, kagaya ng asawa ko, and kagaya ng ibang mga parents dyan. So, ayun. Si Love, ano, nasa C R. Ang ano ngayon? Ang tawag dito? Di maganda ang panahon. Sana lalabas kami ngayon. Pupunta sana kami ng park. Kaso, umuulan. Eh, tapos dito hindi uso yung ano no, hindi uso yung mga payong-payong. Kanina nagpunta kami ng Dollar General. Sinuotan lang namin ng hat si Zeta. Tapos ako nag-jacket lang ako. Wala kaming dalang payong kahit malakas yung ulan. Di ba pag sa Pilipinas yan, magagalit talaga yung mga ano, nakakatanda pag nakita na may baby na nagpapaulan or sinama mo sa ulanan ng walang payong kasi magkakasakit. Parang dito kasi hindi nila kinoconsider na pag naulanan ka, magkakasakit ka. Tapos sa atin meron din yung ano, di ba? Nung nanganak ako kay Zeta, kasi di ba sa Philippines ako nanganak kay Zeta. Ayaw nila na magpaulan ako kasi daw baka ako mabinat. Naniniwala ba kayo sa binat? Parang totoo, ako ano, naniniwala ako dun. Kahit na wala siyang parang medical explanation. Lalo na yung ano, yung mga effect nun, di ba nakakatakot. Yung iba parang nababaliw. Tapos sobrang ano, basta hindi siya ano, hindi siya maganda. Kaya mas mabuti na na mag-ingat at maniwala sa mga ganyang pamahiin kesa naman sa huli eh, pagsisihan mo. Kasi feeling ko ako nabinat ako noon. Kwento ko na lang sa inyo ang aking pregnancy journey next time kasi medyo ano yon, um, medyo madrama. <laughs> Basta ano siya, I think, I would say ano siya, inspirational and It, ano, it is something na worthy na i-share sa inyo. Pero next time, gagawa ako ng ibang, ibang vlog about doon. Yung mga pinagdaanan ko, and then yung mga, um, anong tawag dyan? Basta, share ko na lang <laughs> sa inyo next time. Hindi ko maisip yung ano, hindi ko maisip yung tamang word. Abangan nyo yun ha. I Pero hindi ko alam kung kailan ko siya ipopost. Kasi meron pa akong mga ilang ano eh, ilang videos na hindi na pa-publish. Sa ngayon, the twenty-fourth, meron akong apat na videos na ipapublish pa. Yung isa ay twenty-fifth. O baka i-adjust ko na lang, mas paagahin ko. Pagka kasi meron ako nakikita na, nakikita ko na marami akong mga videos pa na pending na hindi ko pa napapublish. Instead na every three days, inaano ko siya. Ina-adjust ko. Minsan may parang two days lang or one day. Depende. Para rin hindi ano, para hindi rin siya maipon na sobrang tagal na hindi ko pa napapublish. Pero ayoko rin kasi maubusan ng mga video. Eh, hindi rin naman ako pwedeng mag everyday vlog kasi maubusan naman ako. <laughs> Hindi rin naman kasi ako everyday nag, uh, ano, nagva-vlog. So, ayun. Ayan, nakatulog na si Zeta. Basta ang nap time nito around between one to two P M Magiging cranky na yan. Tapos, yan, ano na siya. Matutulog na siya. Pero mabilis naman siyang patulugin. Painamin mo lang siya ng kanyang milk. Ayan, makakatulog na. So, I guess yun lang po for today's video, guys. Nag, ano lang ako, nag-share lang ako sa inyo about sa mga bagay-bagay. <laughs> About dyan sa pag-aasawa ng AFAM regarding sa genes or magandang lahi. So, anyway, maraming maraming salamat po ulit sa pagsuporta sa aming channel. Abangan nyo po ha ang aking ano, pregnancy journey vlog or video. Share ko po yan sa inyo soon. Sana hindi ko makalimutan. <laughs> So again, thank you so much po for supporting Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. Kakain na kami ni Mister. And again, ingat kayo dyan sa Pilipinas. See you again soon. Bye!